Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ikaw na lang ba palagi ang humahabol sa kanya? Sobrang pagod ka na ba? Gusto mo ba na siya na naman ang maghahabol sa'yo? Gawin mo lamang itong simpleng pamamaraan na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong usapin. At pwede mo gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng malinis na tubig. Isang baso po na tubig ang gagamitin natin. At pagkatapos ay hawakan mo ito, ilapit ito sa baba mo o sa bibig mo, at ibulong mo ito sa isang basong tubig. Ibulong mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses at pwede ka pa magdagdag ng hiling, wala pong problema. At pagkatapos ay inumin mo lamang itong tubig sa baso pagkatapos mong mabulong ang spell. Pwede mo gawin ito bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga. Tiyak, siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa iyo. At gawin itong ritual hanggang tatlong araw. Once a day nyo lang po ito gawin, sa umaga ba or sa gabi. Basta gawin mo ito hanggang tatlong araw. At dapat palaging buo ang tiwala nyo at sabayan nyo po ito ng panalangin. Nang sa ganun, mapadali po ang talab nito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May